Huwag niyo sa akin ipanakot yung wala ka ng customer, wala na nang kakain sa'yo. It's okay, fine.
Akin lang naman, bumitaw ako ng mga salita na kailangan talaga malaman din ni Diwata na yung ginagawa niya ngayon ay hindi na maganda.
Galit ka ba kay Mystica?
Sinong piste ka? Ano?
Ah, <laughs> si Mystica. Sabi niya sa'yo.
Ang alam ko lang kasi laos na yan eh, matagal na. Tama. Naulitin ko, hindi po obligado na magdala kayo sa akin ng regalo na kung ano pa man, kung ano pa man gusto nyong ibigay sa akin.
Sikaso na lang niya o kaya pinapansin na lang niya kung sino yung mga nagbibigay ng regalo, kung sino siya nagbibigay ng pera, lalong-lalo na kung sino yung nagbigay ng milyon o whatever.
Sabihin mo ng attitude, sabihin mo na kung anong gusto mong sabihin, basta yon, ikaw yan eh. I- ito rin ako. Hindi naman pwedeng sunuran ako sa gusto mo dahil customer kita, walang ganon.
Kasi kung parisan din lang, alam ko na marami yung mga tao dyan na mas marami silang pwedeng puntahan, di ba? Kaysa pumila ng ilang oras, dalawang oras, tatlong oras, for what? Para lang ipahiya ng isang Diwata lang.
Ano ba yun?
Yakapin mo ako ng mahigpit.
Ay, ang sweet mo naman, baka langgamin tayo.
Diwata sinabihan laos na si Mystica, na ginagamit lang siya para sumikat. Sinagot din ang mga paratang nito na tila lumalaki na ang kanyang ulo at pagbabago ng kanyang ugali. Sinagot ni Diwata ang opinyon ni Mystica patungkol sa kanya. Say ni Mystica na mayabang na raw si Diwata at tumaas na ang ere matapos nitong sumikat.
Ano masasabi mo kay Pistika? Daming sinasabi. <laughs> Sa lahat ng basher ko, ito lang masasabi ko sa inyo. Eh.
Galit ka ba kay Mystica?
Sinong Pistika? Ano?
Ah, si Mystica.
Ay, hindi, hindi.
Oo nga eh, kasi medyo foul yung mga sinasabi niya sa'yo.
Ang, ang alam ko lang kasi laos na yan eh, matagal na. Tama. Hayaan mo lang siya. Yan naman sa importante sa buhay ko. Bakit ko sa intindihin? Pag-usapan na naman siya kasi wala na eh. Laos na. Oo, laos na. And
Para kay Diwata hindi naman importante sa buhay niya si Mystica kaya hindi na daw dapat niya itong pansinin. Dagdag pa niya, ang pinakamahalaga sa kanya ay ang kanyang negosyo.
dito kasi di ba busy nga rin ako. Sabi kasi nila, wala daw regalo, hindi daw ako nagpapapicture, which is hindi po yan totoo. Hindi po ako nanghihingi. Kung pwede nga lang hindi tanggapin yung mga binibigay dito, hindi ko tatanggapin, pero kabastusan naman yan.
Dagdag pa ni Diwata hindi niya pinipilit magbigay ng regalo ang mga tao sa kanya.
Hindi ko kayo inuobliga dito na pumunta na para magbigay sa akin ng regalo, di ba? Kung pwede, laan na lang pumunta na nagpapapriority pa kumpara doon sa trabaho ko. Naintindihan ko kung saan pa kayong lugar nang galing, medyo may kaluluwa para pumunta lang sa akin. Na-appreciate ko yan. Na-appreciate ko yan para matikman yung pares ko at makapagpa-picture tayo for souvenirs. So ngayon, ang gusto ko lang din maintindihan nyo, Na sana, pag busy ako, kasi nagbibigay naman tayo ng time para sa magpa-picture, bigyan mo na ako ng kahit konting pagkakataon lang para maayos, ma-check ko kung ano yung kulang, makita ko, mamonitor ko yung mga tao kung nangungupit ba, makita ko yung mga tao naka-duty dito, kung nandun pa ba sa mga pisto, ma-check ko yung pagluluto kung tama ba, uh, anong ginagawa ng mga nagluluto ko, yung mga tiga-slicer ko, lahat yan minomonitor ko, ano pa ba yung mga kulang na mga na mga kailangan dito na dapat kong orderin, di ba? So lahat yan ako ang utak. So bilang isang may-ari, hindi lang katawan ko yung pagod, pati minsan yung utak ko. Kaya minsan nakasimangot ako.
Isang mainit na usapan ang nabuo matapos magbigay ng komento si Mystica patungkol sa kasikatan ni Diwata. Sa kanyang tugon, mariing sinabi ni Diwata na hindi mahalaga sa kanya ang opinyon ni Mystica. Dagdag pa niya, ang pinahahalagahan niya sa ngayon ay ang kanyang negosyo. Ang importante sa akin, business ko.
Kaya ngayon sinasabi ko sa inyo ngayon, kung hindi nyo pa rin kayang intindihin yon, ay wala na po akong pakialam.